Bismillah, alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Sa ngalan ng Allah, ang pasasalamat at papuri sa Kanya, nawa ang pagpapala at kapayapaan ay mapasa Kanyang sugo at sa Kanyang buong pamilya, at isang pagbati ng kapayapaan sa ating lahat. Ito po ay para sa ating mga kapatid, mga kababayan na hindi pa mga Muslim, sapagkat ang layunin po namin ay anyayahan kayo na yakapin ang relihiyong Islam. Sa Pilipinas na kung saan humigit kumulang 80% ng mga tao ay Katoliko, kapag napag-uusapan ang patungkol sa mga Muslim ay umasa ka na halos negative ang ating naririnig, lalo na sa panahon noon na hindi pa uso ang social media. Sapagkat ang mainstream noon ay halos negative ang laman ng kanilang balita pagdating sa lugar ng mga Muslim sa Mindanao. Kaya't isa na rin po ako na humusga sa mga kapatid nating Muslim noon, kaya't kahit sa panaginip ay hindi sumagi sa isip ko noon, na yayakapin ko rin ang Islam at ako ay maging isang Muslim. Alhamdulillah, at ang dahilan po ng aking pagyakap sa Islam ay yan po ang aking ibabahagi sa inyo ng paunti-unti inshallah ta'ala hanggang sa inyong mabatid na kailangan nyo din yakapin ang relihiyong Islam. Mga kapatid, mga kababayan, nais ko pong umpisahan sa katanungan na bakit tayo nilikha ng Diyos? Ano ang layunin na tayo ay nabubuhay dito sa mundo? Mahalaga na malaman natin ang kasagutan sa mga katanungan na ito sapagkat ito ang ating magiging gabay upang tayo ay hindi mapabilang sa mga naligaw. Kaya kung gayon, kung sa relihiyon mo ngayon ay walang malinaw na kasagutan sa mga katanungan na ito na nagmumula mismo sa aklat na inyong pinagkukunan ng katuruan, baka ito na po ang panahon na subukan mong pakinggan at aralin ang aming relihiyon, ang Islam. Sinabi ng Allah subhanahu wa ta'ala sa banal na Quran mula sa Surah Adh-Dhariyat chapter 51 verse 56. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Ayon sa pagkapakahulugan, at hindi ko ika nilikha ang jin at tao maliban upang sila ay sumamba sa akin, tanging sa akin lamang. Mga kapatid, sa pamamagitan ng talata na ito mula sa banal na Quran ay malinaw na ang dahilan ng pagkalikha sa atin ng Diyos na si Allah subhanahu wa ta'ala ay para lamang sumamba sa Kanya ng walang anumang pagtatambal.
At ito po ang malinaw na pundasyon at batayan ng aming pananampalataya. Ang mga haligi at doktrina ng aming sinusundan sa Islam ay nakaukol lamang sa pagsamba sa nag-iisang Diyos na si Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sa aking mga kababayan, ang relihiyon na walang malinaw at maayos na pinagkukunan ng katuruan ay tunay na nasa pagkaligaw. Nawa sa mga nakapapanood nito, lalo na sa ating mga kapatid na hindi pa mga Muslim, ay patuloy natin subaybayan ang mga susunod na ating pagtalakay tungkol sa Islam. Nawa ay gabayan kayo ng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.